Business talks naman tayo ngayon mga ka-sports dahil for today's episode ay pag-uusapan natin ang mga negosyo ng mga PBA stars. Mapa-retired man o still active sa liga, tunghayan natin kung ano at paano sila nag-umpisang pumasok sa business. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like muna ninyo ang aming mga videos dito lang sa IMACC Sports. So let's start! Una na dyan sa listahan ay si Ryan Araña. Ang retired PBA player na si Ryan Araña ay may-ari ng Camp Hiatus sa Tanay, Rizal. Presko ang hangin dito dahil sa nature vibes ng lugar. Maraming puno at maganda ang tanawin. Dito ay nag-o-offer sila ng services gaya ng camping, horseback riding at bonfire. Hindi talaga forte ni Ryan ang mag-business sana, ngunit dahil nauuso ang camping ay ginawa nilang campsite ang napundar nilang lugar. Maganda naman ang naging takbo ng kanilang negosyo na nagsimulang maitayo noong pandemic. Magaling sa court, magaling din sa business. Yan si Ryan Araña. Sa mga gustong mag-unwind at mag-relax, isama nyo naman kami. Joke, pwede kayo dito. Camp Hiatus, Tanay, Rizal. Kerby Raymundo. Farm and poultry naman ang negosyo ni Kirby. Sa loob ng mga poultry niya ay makikita na nakaimbak ang mga pagkain ng manok. Sa loob ay nakapwesto ang napakaraming mga manok na pinapaalaga niya sa kanyang mga tao. Kumpleto sa gamit mula sa generator at mga electronic supplies at may CCTV pa. Sa labas ng farm ay mayroon ding mga water tank. Mayroon ding mga poultry na hindi pa tapos ipagawa. Pinapalawak pa ni Kirby ang kanyang negosyo sa ngayon. Mautak na player, mautak na businessman din. Aba Kirby, baka naman pwedeng makahingi ng pang-harvest. Pang-almusal lang bukas oh. James Yap. Bukod sa magandang basketball career, isang legit na negosyante si Big Game James Yap. Sa katunayan, meron itong Italian scooter store. Hindi lang yan, meron din itong tinayong barbershop na pinangalanan niyang Razor Sports Barbershop, kung saan ay isa siyang co-owner. Bigatin na sa court, bigatin din sa negosyo. Yan si Big Game James Yap. Ang yaman mo naman talaga. Baka may pamotor dyan na hindi ginagamit oh. Calvin Abueva. Mula sa pagiging the beast sa court ay isa ring full-time all-round player si Calvin sa kanyang sariling restaurant. Nagtayo si Calvin ng restaurant na Dampa ni The Beast. Alam niyo bang marunong talagang magluto si Calvin dahil isa siyang kapampangan? Ayos no? Napaka hands-on niya at ang kanyang asawa sa negosyo nila. Mula sa specialty seafood menu nila hanggang sa mga silog meals, kayang-kaya ni Calvin yan. O ano, maangas na sa court, maangas din sa kusina. O anong kinikrave niyong mga seafood? Order na! Dampa ni The Beast. Scottie Thompson. Sumunod naman ang high flyer sa rebound, ang 6'1 na si Scottie Thompson. Mayroong milk tea business si Scottie na tinatawag niyang Scott Tea. Oo nga naman, bakit hindi? Witty, di ba? Pero wait, there's more. 20 na ang branches ng kanyang milk tea. Kaya naman, waging-wagi si Scottie sa kanyang business venture na ito. Iba-ibang milk tea at fruit teas ang siniserve nila dito. Mabenta ang best seller sa milk tea nila na Red Velvet, Okinawa, Winter Melon at Matchado. Hindi ba yun Macchiato or Macchiato? Joke!
PJ Simon. Ano naman kaya ang business ni PJ? Mga ka-sports, siya ay may pinagkakaabalahang motor parts and accessories business ngayon na dumarami ang branches sa kasalukuyan. Maraming makikitang mga advanced at modern na pyesa sa shop niya. Kaya naman sa mga mahilig sa motor show dyan, aba, dito na kayo kay Idol. Jason Castro. Pinuri naman ng PBA player agent na si Danny Espiritu ang TNT star na si Jason Castro dahil sa pagiging wais nito sa pag-handle ng kanyang finances. Ayon kay Danny ay nag-invest sa isang food franchise business si Jason at ito ay ang popular fun side Ningnangan Restaurant. At booming din daw ang real estate business ni Castro kung saan bumili siya ng lupa at patatayuan nito ng bahay. Pagkatapos ay bebenta din ng buong property. Kulang-kulang ay may nasa 15 properties na daw ang naibenta ni Jason. Magandang ehemplo ito para sa mga PBA players to use their money wisely. At alam nyo ba kung paano nila nakamit? Yan ay dahil sila ay nag-like, comment, share at subscribe ng ibang YouTube channels na nagtuturo tungkol sa business. Kaya kayo din, gawin nyo na! Joke! Like, comment, share and subscribe sa aming videos para sa karagdagan at iba pang mga basketball topics. Yan ang mga negosyo ng iilan sa mga PBA stars ngayon mga ka-sports. Kung ikaw ay may career at pera gaya nila, anong business o negosyo ang itatayo mo? Comment nyo yan below at aming babasahin. Hanggang dyan na lang muna. Bye!